Hello guys, welcome to my channel. So sa ngayon mga ka-idol ay tutorial muna tayo dahil hindi pa natapos yung cover song na ginawa ko. Isang beat music na ginawa kong cover songs. So ngayon guys, ang tutorial natin ay tungkol sa tungkol sa Facebook mga ka-idol. Dahil mga ka-idol, yung uh, friend list ng Facebook guys ay uh, limitado lang yung friend list. Uh, minimum friend list ng Facebook mga ka-idol ay five K. five K mga ka-idol. So kung meron tayong isang kaibigan na gusto nating uh, i-add friend, so hindi na natin ma-add dahil mga ka-idol ay five K lang yung limit limitasyon ng Facebook friends mga ka-idol. So ito guys, uh, sa mga hindi pa nakakaalam, sundan nyo lang ang tutorial na to mga ka-idol. Dahil ito ay marami kayong matutunan dito sa hindi pa nakakaalam. So ito guys, uh, meron akong ipapakita sa inyo about sa ating Facebook. Kung gusto nating mag-delete ng friends, so paano natin malalaman kung aktibo ba ang isang ang isang friend natin sa Facebook or hindi, or interactive ba siya or non-interactive sa ating uh, sa ating Facebook mga ka-idol. Kasi mga ka-idol, pag iisa-isahin natin tingnan yung ano friend friend natin kung aktibo ba siya or hindi, baka aabutin tayo ng antok mga ka-idol. So ito guys, uh, papakita ko sa inyo kung paano kung paano natin gawin para naman uh, yung hindi mga aktibo na friend natin ay i-delete natin mga ka-idol. Dahil hindi nga aktibo, kaya i-delete, i-delete natin guys dahil marami pa tayong ibang friends na gusto nating i-add. Pero hindi na natin hindi natin magawang i-add dahil guys ay limitado lang yung ano yung friend list ng Facebook natin. So ito na guys. Pero bago ang lahat mga ka-idol ay siyempre intro muna tayo.
Alright guys, balik tayo sa ating video. So unang-una mga ka-idol ay punta tayo sa uh, punta tayo sa ating uh, Play Store. Ayan, ito guys. Ito yung Play Store. Uh, i-click natin. Tapos dito sa Play Store mga ka-idol ay i-search lang natin yung ano, Unfriend. Unfriend guys. Ito, unfriend. Unfriend. Ayan, ito guys. So, uh, search natin. Ayan guys, ito na. Itong logo na to mga ka-idol ay ito yung i-install nyo sa inyong mobile phone. Dahil ito yung logo na, ito yung apps na, ito yung app na ginagamit ko ngayon sa pag-delete ng mga non-interactive friends natin sa Facebook mga ka-idol. Ito, itong logo na to guys. Ayan, ito. So, sa akin ay na-install ko na to. So, i-back na lang natin, i-break natin. At ipapakita ko sa inyo kung paano natin gawin na mag-delete tayo ng mga friends na hindi ano, hindi tayo na hindi natin iisa-isahin yung ano, yung mga friends natin sa Facebook kung non-interactive ba siya or hindi mga guys. So ito na guys, balik tayo dahil na-install ko na to. So balik tayo at puntahan natin tong apps na to mga ka-idol. Ayan. Yung unfriend. Ito guys, ito, ito yung ini-install, na-install ko na mga ka-idol. Itong logo na to. So ano, click natin guys at tuturuan ko kayo kung paano ipa- i-remove ang lahat ng mga non-interactive friends natin sa Facebook guys. Yung hindi aktibo na hindi natin iisa-isahin. So ito na guys, uh, click natin. Ayan, ito. Tapos, uh, maghintay tayo dahil uh, naglo-loading pa mga ka-idol. Ayan, ito.
So ito guys, yung ito yung mga non-interactive friends ko sa Facebook mga ka-idol. Ayan, tingnan nyo, ang dami. one thousand one hundred seventy-six. Actually guys, nag-delete na ako kanina. Pero ano, hindi ko lang ito inubos dahil uh, wala na akong i-tutorial sa inyo mga ka-idol. Wala na akong video na i-tutorial sa inyo. So sa pag-delete nito mga ka-idol ay i-check lang natin tong box na nasa pinakataas. Ito guys, i-check natin. Ayan, nakita nyo, naka-check ang box. Ayan guys, nakikita nyo, naka-check siya lahat. So nakalagay dito sa baba guys, ito unfriend. Pero may mga ano siya mga ka-idol, meron siyang mga ads. Ayan, no thanks. Ayan guys. So ito, naka-check na siya dahil uh, ito yung sa taas yung ano. Pag i-check mo to, uh, meron siyang ano guys, mga forty friends na i-delete natin guys. Pag i-check natin to, forty. Try natin ibalik. Yan, tingnan nyo dito sa baba mga ka-idol ha. Uh, i-check ko. I-check natin ulit. Ito guys, nakita nyo, first forty friends. Ayan guys ha. Tingnan natin. First forty friends are selected. Meron siyang forty friends na i-select mga ka-idol pag i-check natin to. So, okay na to kaysa ano, kaysa iisa-isahin natin yung mga. Tsaka ito guys ay non-interactive talaga ito, itong mga itong mga friends ko na nandito. Ayan guys, nakita nyo. Ito yung mga friends ko na hindi man lang nag-like, hindi man lang nag-comment, hindi man lang nag-share. So ano pang silbi nito guys? Dapat natin itong i-delete. Ito guys, so one thousand one hundred seventy-six friends ko na non-interactive sa Facebook. So kailangan natin to i-delete lahat mga ka-idol. So ito na guys. Balik tayo. Tapos i-check natin. So first forty friends are selected. So forty ka friends mga ka-idol ay nakaselect nito. So kailangan natin i-unfriend. Ito guys, i-unfriend natin. I-unfriend natin. Ito na mga ka-idol. Ayan, remove uh, successfully sa Gumay Kianan. Ayan guys, tingnan nyo. Nag-remove na siya. Removing some, ano, ayan yan guys. Removing successfully.
Ayan, ito na guys, thirty-seven left. So meron na siyang na-remove na ano. Ayan guys, tingnan nyo. So yan lang kadali mga ka-idol. Okay na to, mga forty ka ano friend selected. Every check mo, uh, every check mo sa ano, yung pag i-check mo yung ano, uh, forty ka, forty ka friends ng selected mga ka-idol. So okay na to kaysa mag-iisa-isa ka pa. Pero ito guys, meron siyang, tahihinaan ko muna. Ito guys, meron siyang ano, meron siyang ads. So ang gagawin lang natin dito mga ka-idol, hintayin natin na ano matapos. Dahil may ads talaga ito mga ka-idol. Meron siyang ads. So, kailangan natin siyang hintayin. Tapos ayan, so i-close na natin. Ayan. So tuloy-tuloy lang yung pag-delete ng mga ano friends natin na non-interactive mga ka-idol. Ayan guys, tatapusin natin. Hintayin natin na matapos mga ka-idol. twenty-three left. Ayan, meron na siyang ano. So ito ads na naman. So ito yung ano, yung tapos ano yan. Click lang natin to, tapos close ayan. Ganun lang mga ka-idol, pag mayroong ads, close lang natin, tapos um, hintayin natin. Pero mas okay na to mga ka-idol kaysa ano, iisa-isahin natin yung mga friends natin sa Facebook. Itong one thousand one hundred seventy-six selected mga ka-idol, ito ay non-interactive talaga. Hindi sila nag-comment, hindi sila nag-like, at saka hindi sila nag <clears throat> hindi sila nag-share sa ating mga posts, mga bagong picture na i-post natin. Wala silang ano, wala silang pakialam. So kailangan natin tong i-delete mga ka-idol at palitan natin ng ibang friends. Ito guys, i-click natin, ayan. Malapit na, meron siyang thirteen left. Ayan. Delete niya yung mga forty. forty friends mga ka-idol. Itong apps na to guys ay legit ito. Dahil kung hindi ito legit mga ka-idol, hindi ko na to i-ano sa inyo. Hindi ko na i-share sa inyo to at hindi ko na ito gagawa ng tutorial. So yung mga lahat ng friends ko mga ka-idol ay aabot ng five thousand. Kaya ito, nag-delete na ako.
Kaya naisipan kong ito na lang yung gagawin ko kaysa mag ano, mag-iisa-isa tayo ng pag-delete. Uh, abutin tayo ng ano, December, December mga ka-idol. <laughs> So malapit na to left, one left. Ito guys, nakikita nyo, naka-stop siya. Ayan. So pag meron ng go to home, ito guys, na-delete na to yung first forty na selected mga ka-idol. Ayan, balik tayo, go to home. Ayan, so tingnan nyo, one thousand one hundred thirty-six na. So, ano guys, uh, mag-delete pa tayo. Ayan. Uubusin natin to mga ka-idol. Dahil marami pa yung non-interactive friends natin. Ito guys. So, kailangan natin tong i-delete guys. Dahil hindi ito, wala itong ano, pakialam sa Facebook mo. So, ito guys, uh, check na naman natin. First forty friends are selected ito guys. Meron na naman siyang forty friends na selected. So, dapat natin i-unfriend. So, unfriend natin mga ka-idol. Ayan guys. So, diba? Simple na simple lang mga ka-idols. At hindi ka na ano, hindi ka na hindi ka na mag-iisa-isa pa na i-delete yung friends mo. So, ito lang guys. At sana po ay nagustuhan nyo ang tutorial nito. At pakishare na lang din po mga ka-idol sa mga friends nyo para naman marami tayong matutulungan. So, ayan guys, uh, delete na niya. So, antayin natin na matapos. So, ano guys, uh, install na kayo ng Unfriend. Tapos ito yung logo, nakikita nyo. Ito, meron talaga siyang commercial mga ka-idol. Dahil itong app na to ay parang YouTube din eh. Parang YouTube channel din eh. Pag mag-play ka ng isang video, meron siyang commercial or magdepende sa haba ng iyong video mga ka-idol. So ito parang, parang din tong ano, YouTube. Ayan, meron na siyang twenty-five left. Removing. Remove successfully. Ayan, Ronald Vergara. Ayan. Remove na yan dahil hindi yan ano, nakakatulong sa Facebook mo.
So palitan natin yan ng ibang friends na ano, na interactive sa inyong Facebook mga ka-idol, or aktibo sa inyong Facebook. So ito guys, uh, twenty-one left. Yan, malapit na. twenty. So sa araw na to mga ka-idol ay may ano, may eighty friends na akong na-delete na interactive ay non-interactive ng Facebook ko guys. Meron na akong uh, eighty friends non-interactive na na-delete ko. So wala pang limang minuto. So ayan lang kadali mga ka-idol. Ito, ito na, meron na namang ads. Ayan guys. So no thanks. Ayan. Meron talaga tong ads tong app na to. Pero okay na to kaysa mag ano. Ayan, twelve left. Successfully. Remove successfully. Ayan, eleven. Antayin natin guys na maubos tong forty na friends na selected natin. Na selected natin. So ito. Ayan, malapit na mga ka-idol. Ay, ito yung ginawa ko guys sa Facebook ko. Dahil dati mga ka-idol, ay nagtanong-tanong ako kung paano malalaman na yung isang friend mo na hindi aktibo sa hindi aktibo ng sa Facebook mo. So ito guys ay nahanapan ko na yun ng solusyon. Kaya i-share ko na lang sa inyo kung paano. So ganito lang guys, uh, simple lang. I-install mo lang ang apps na to, tapos punta ka sa, pagkatapos mong i-install, puntahan mo yung apps, tapos i-click mo. So ito na guys, tapos na. Tapos na yung eighty friends non-interactive ng Facebook ko. Na-delete ko na yung eighty friends na non-interactive guys. So sana po ay nagustuhan nyo ang video na to mga ka-idol, at siyempre guys, huwag kalimutang i-like at i-share yung video na ito at para naman marami tayong matutulungan guys. At siyempre naman huwag kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para naman updated kayo sa susunod ko na mga videos mga ka-idol. So hanggang dito na lang guys, at maraming salamat po sa panonood. God bless you always mga ka-idol.